Ngayong hapon mga kagulay so mga kagulay, ari naman kita diri sa Crossing Talabahan. Nga man Talabahan kay gabaligya sila sa talaba. Sa gusto da magbakal sang talaba, ari yo manami pag matambok. Ay wow, grabe tambok. Oh, tambok. Fresh gid ka tama. Sa gusto da magbakal or mag-order, kadto lang kamo diri sa Ivisan Talabahan, Crossing Talabahan.
Bago lang abot.
Nan ara o ginaano ni Manang. Sir, bakal na kamo. <laughs> Ma'am, sir, bakal na kamo. Talaba, tambok-tambok. Oh.
May tahong ma'am.
From Basiao. Ay, Cabugao, gali. Cabugao, Ivisan, Capiz. Nan. Grabe ya, oh. Nami na sa mga kagulay.
Kanabi.
Hindi ko nang, ano, hilaw.
Ikaw siya na daw.
Hindi ko basta maglain ako dyan. Ha? Barato lang eh. 300 manang, no? 300 ang balde.
500.
500, oh. Tambok-tambok. Namin na sa ano ng ano, ganyan, lagaon, oo.
Um,
Nan. Manami. Sana oy, may talaba. Oh, kung gapangita ka mo dahil tambok ari na bakal na kamo sang talaba 300 ang balde. Araw, baligya ni Manang.
mga sinako. How much ang sako?
1.5 ang sako.
Nine.
Ay kung ini 300 man ini oh.
Mm.
Hmm.
Dire tayo display oh para makita nila.
Alimpyo.
Nan.
Di ba ang ini oh, ginakuha pa nila no, nalimpiwan. Mahal na siya no, nang limpiwan nila no. Lain man siya na no.
Waya, amo man na sa gina nabasyahan man lang nato.
Parehas lang na sila.
Ah. May ara ina yang do limpilipyon to siya ya.
Ari manami na sa noy ng butangan sang ano na Manami ni sa butangan sang langgaw.
Tubla.
Inang ininit pala kag idilwal han.
Hindi. Nang mangga kag kamatis sibuyas.
Amo na iya.
Mm.
Dati tabi kay papa ng ano ay ng tubig.
Langgaw pwede man.
Ah, buhi pa bakala ka mo. Muni pala ako nakuha dito sa bala sa ano Agustino, nagpanulo kami sa Agustino <laughs> ni akon kuha. Tag mo ni. Nan, damo na dito kung mahugod ka lang magpanguha, libre na imo nga sudan. Dito, di ba sa Agustin man ini nang?
Oo.
Nan. Lito, bulong pa ini. Bulong ini ang lito, buhi pa oh, ganganga oh. Takpon tao, ganganga oh, ganganga. Oh. <laughs> Nagkipot na sa nahuyat sa.
Kaya sabi si Mamay.
Ha? Tahong. Matambok Manila tahong oh. Nagbaligya ko di David sa kon nga utan.
Nag-vlog naman siya.
Nagbalik niya
Natiri naman ta sa piyakari naman ang baligya na yung tingalimango kayo. King crab gid siya na yun, pagdag ko. Sa una, pag ano te?
Native ina galing kay native ina galing kay
Native.
Ha?
Puti native.
Nan manami.
Ano rin sila?
Native.
Dagko dagko ya. Oo, oo, oo. Dati pag gusto lang kami si kakaon sang time ni Papa ang pamintol.
Yung pamintol papa mo.
Pero yan da. Kakaon mga may gyapon sini talagsa na lang.
Dati barato pa to ya, anda mahal na.
Barato lang dito sang time ni Papa ya sang ga pamintol pa sa diri sa Ibisan niya.
Kasi ano lang ang kilo.
Oo, yan daya, dollar na na.
Oo. Barato pa dati, yan da mahal na. Baka na lang ginalagaan ni Papa.
Hindi na limango.
Hindi na alimango sa dagat.
Mahugit ang papa mo sa oras.
Gani magpuli na sa mga mga tinapay.
Doon hapon.
May tinapay kami sa nga dal iya dala. Hapon na talaga na sa ganyan dayo kapuli. Ano na yun? Amo man niyo. Tambok man ni sa parehas lang na sila tanan nga price.
Pamintol sa na mabalik niya sa kuwa.
O gani. Ba kung kapamintol sa yanda?
Ayaw ko din eh, pag rin ako.
Bawal na to ya. <laughs> Sa tambok man diya nga ano. Baka na kamo di may lukon dito yun.
May nakikita na kami sa kumatiyan sa kuwa ko.
Dali. Ay, kay
Nagugod.
Scallop, oh. Tag pila ng scallop lang. May-ari pag pila?
100 ang kilo. 100.
Bo, mahal na. Scallop sa naidlaw sang scallop 300 ang kilo. <laughs> Mahal. Kinutot ko ya.
Para lokon.
Ari oh. Natambok ni nga limango. oh. Nan, babae, 500.
500.
Bay na? Paano ba bay?
Oo, mo, mo nang palatandaan sang babae mo na, oh. Lalaki ini, oh. Wala ko kabalo kung di ng bakla.
Ay, kabalo gani titay.
Amo na yung bakla, te?
Oo.
Ha?
Oo.
Amo mo ni amo ni bay oh.
Ah!
Oo.
Ari galing bakla no yo. GirlBoy, bakla, tomboy, botike,
Din.
Araw na.
baboy.
Ano yung babae? Paano bay? Laki, bakla?
Ari laki yo ini agi bakla.
Ah.
Ari agi, tapos ay ni babae. Nice man kag.
Dahil mga iya tsura no.
Oh.
Ari oh, pasay, lukon. Din ba igakuha sang lukon, no?
Tama manalo.
Sa anay, ginat ila ina ginalagaan niya.
Oo. oo, oo. Nan, damon-damon sila di balik ya. Kinutot siya ko bala, ang buta na nakutot ka. Ari, dako-dako mo. Ah, oh.
Chef, talabara, talaba.
Dako-dako. Thank you, bye.
Pag wala na ko.